Carla handa na nga ba pumasok sa isang relasyon? Pero bago po natin simulan ang kwentong ito ay nais ko po muna kayong mga taga-subaybay batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At shout out sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong lalo na kay Kalingap Rab at sa tambalang Kuya Jomar at Carla. At kung bago lang po kayo sa aking munting channel, hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po. Kung maalala po natin noon nakaraang debo ni Carla ay niregaluhan po siya ni Kuya Jomar ng isang promise ring na kung saan hiniling ni Kuya Jomar kay Carla na kung pwede niya ito isuot. Pero ito ay tinanggihan ng dalaga at sa kadahilanan hindi pa raw ito handa pumasok sa isang relasyon. Pero nitong araw lang sa part 25 ng Jomcarl serye ay kitang-kita po natin na suot-suot ni Carla ang promise ring na binigay ni Kuya Jomar at ito ay ikinagulat ni Kuya Jomar at sabay tanong kay Carla kung ano ang ibig sabihin nun na ayon sa binata baka sasagutin na siya ng dalaga. Tara mga Kalingap, pakinggan po natin ang nakakakilig na usapan ni Kuya Jomar at Carla.
Teka, may napapansin ako. Grabe. Oh, akin na yan.
Ano po yun?
Patingin nga ng kamay mo. Akin na. May suot ka na eh. At akin na. Patingin, ipakita mo. Sige na. Isa.
Wala po.
Meron ako nakita. Ay, akin na, akin na. Akin na, patingin. Ba't mo tinanggal?
Wala po.
Sa kabila. Huwag mo tanggalin. Akin na. Pakita mo na kasi.
Wala po.
O mga Kalingap, ano sa tingin nyo, handa na ba si Carla pumasok sa isang relasyon? Please comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod na video, and don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.